Hello guys! So, ang topic natin for today, mga senyales, mga signs na ang lalaki ay matino. So, ang usapin natin dito ay matinong lalaki, lalong-lalo na sa usaping relasyon. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin ang video na ito. So, without further ado, whoops, disclaimer muna tayo. Hindi ko nilalahat ang mga kalalakihan. Pero meron siya nitong mga katangian na ito, madalas ay matino ang ganitong uri ng lalaki. So, ating aalamin ang mga signs na ang lalaki ay matino. Number one, meron siyang Diyos. Hindi ko sinasabi na kailangan napakarelihiyoso ng lalaki na yan. Hindi po ganon. Dapat lang na meron siyang Diyos na kinatatakutan or pinaniniwalaan. Alam nyo, ang taong walang Diyos or walang kinakatakutan, nakakatakot talaga yan. Kasi para siyang asong ulol na pagala-gala dyan. Walang kontrol. Wala na siyang sinusunod. Wala na siyang sinusunod na batas. Wala siyang kinakatakutan dahil wala siyang Diyos. Ganun po yun. Ang tao, ang lalaki na may pinaniniwalaan na may somebody up there, iba talaga. Kahit papaano ay may kumokontrol sa kanya. Kapag alam mo na ang lalaki ay naniniwala sa Diyos o meron siyang Diyos, good signs yan na ang lalaki na yan ay matino. Kadalasan. Hindi ko nilalahat, pero karamihan. Number one. Number two, meron siyang respeto sa kanyang mga magulang. Mm. Alam nyo, napaka-importante ito. Doon mo talaga malalaman kung ano yung karakter ng lalaki na yan. Kapag nakita mo na siya ay hindi sumusunod, palasagot, at wala siyang respeto sa kanyang magulang, nako, sigurado yan, kapag naging kayo, madadala at madadala niya yung mga ganyang trato niya sa kanyang magulang sa'yo. O di ba? Sa magulang pa nga lang niya, wala na siyang respeto. Ganon din ang mangyayari sa inyo. Isa yan sa dapat niyong tignan. At ganon din sa kanyang mga babaeng kapatid or basta lahat sa mga kababaihan ay maayos ang kanyang pakikitungo. Meron kasi dyan mga ibang kalalakihan na mga bastos ang dating, di ba? Kapag lumaki ang lalaki na mga bastos ang asal sa mga kababaihan, nadadala yan hanggang sa isang relasyon. So yan ang mga dapat mong i-consider kapag papasok ka sa isang relasyon. So yan po ang number two.
Number three, lalaking mayroong pangarap. Mahalaga ito lalong-lalo na kapag nasa isang relasyon na kayo or pag nagsama na kayo ng habang buhay. So malalaman mo naman sa lalaki kung anong klaseng tao siya, di ba? Kung ano ba yung mga gusto niya sa buhay. Kung may mga pangarap ba siya or kontento na lang ba siya kung saan siya, di ba? Malalaman mo naman yan kapag nakikipagkwentuhan ka sa kanya, kapag nanliligaw siya tapos nag-o-open up siya sa'yo, minsan napapansin mo kung ano yung mga values niya, di ba? Ano yung mga gusto niya sa buhay. O, kapag talagang nakita mo na talagang mataas yung mga goals niya, talagang may sinusunod siyang pangarap, yung talagang gusto niyang abutin yung mga goals na yon, yan ay matino. Alam mo kung bakit? Iba kasi yung taong may pangarap sa wala. Kasi kapag wala kang pangarap, parang ang dating napaka-negative mo. Andyan yung katamaran, andyan yung procrastination, basta maraming negative na kaakibat ang taong walang pangarap. Anong mangyayari sa future kapag walang pangarap yung lalaki? Di ba? So isa yan sa mga signs na matino ang lalaki. Number three. Number four, yung maayos ang kanyang mga values. O, importante rin ito kasi kapag uh, puro mali yung values ng lalaki ay hindi maayos, so lahat-lahat na niyan ay hindi na maayos. Totoo yan, di ba? Example na lang. Kapag yung pakikitungo niya sa community, di ba? Ang taong maayos, ang lalaking maayos, mapapansin mo na nirerespeto siya ng kanyang kapitbahay, ng mga tao sa paligid, di ba? Maganda yung sinasabi tungkol sa kanya. Yung lalaki or yung tao na walang values, ibig sabihin, marami siyang ginagawang hindi maganda sa community. So, ang maririnig mo dyan is talagang puro pagpupuna, mga negatibong komento tungkol sa lalaki na yan. Ganyan ang mangyayari kapag negatibo ang values ng isang tao. Yung values kasi is very broad na salita. So, sinasakop niyan ang napakalawak na spectrum, <laughs> di ba? Spectrum ng uh, pagkatao ng isang tao. Number four. Number five. Ito yon. Yung kapag buo ang kanyang pamilya, hindi hiwalay ang kanyang mga magulang, intact pa rin. Walang hiwalayang nangyari, walang divorce, walang annulment, walang separation. So, intact ang family. Hindi ko naman nilalahat ito, pero iba pa rin talaga ang effect ng mga ganyang negatibong nangyayari sa family, yung mga hiwalayan, may effect yan kasing negatibo sa mga anak. Minsan, nagiging rebellious yan, napapariwara, napupunta kung saan-saan.
Kung ano-anong pinapasok na mga bisyo dahil sa mga nangyari sa family. So kapag buo yung mga family nila, I'm sure na maganda rin ang effect yan sa mga anak. Isang sign na titignan mo yan sa lalaki kapag buo yung family at makikita mo na maayos sila. Of course, nandyan yan. Kasi may mga buong pamilya, kahit buo sila, ay lagi naman silang nag-aaway, di ba? Hindi maayos yung mga pakikitungo ng bawat miyembro. So, ayan po, ang number five. Number six, ito, yung marunong makipagkapwa-tao. O, importante yan. <laughs> Kasi sa panahon ngayon, parang ang mga tao ngayon, parang kanya-kanya na, di ba? Mind your own business, ika nga, ganun yon. <clears throat> Ang pakikipagkapwa-tao, yun yung tumutulong ka kapag kailangan ng tulong. Yun, isang pakikipagkapwa-tao yun. Yung sumas- sumasali ka sa mga organizations ng community na alam mo na nakakabuti sa community. Example na lang, sa mga disasters, may mga namimigay ng relief o kaya nagvo-volunteer, o di ba? Mga ganon. So, pakikipagkapwa-tao yon. Minsan, may mga humihingi ng tulong, may mga tao talaga na lumalapit na talagang nangangailangan. Ayun, mabigyan mo kahit hindi yun cash, pwede namang in kind. Basta ipakita mo na concern ka sa kalagayan ng tao na yon. So, ayan po, ang number six, pakikipagkapwa-tao. Number seven, ito yung mabait. Ah, ito talaga yung universal na katangian na maganda, yung mabait, yung kabaitan. Ang mabait kasi, napakalawak din ito. Very broad, very general yung scope niya. Pero kapag mabait ang isang tao, ang lawak ng sakop niyan, so damay-damay na lahat yan. Kapag mabait kasi ang isang tao, yung ibang mga qualities niya, yung ibang mga ginagawa niya, ay naaangkop din sa taong mabait. So maganda yung mga nagagawa niya. Kapag napansin mo na mabait ang isang tao, sigurado yan, matino ang lalaki na yan. Saan ka ba nakikita ng matino? Hindi naman mabait. Wala, di ba? So, sunod-sunod na lang yan. Maliban kung yan ay nagbait-baitan, pang-usapan na yon. So, yan po ang number seven, mabait.
Two thousand years later.
So, ayan po ang mga signs na ang lalaki ay matino. So, ito yung mga good catch kapag ikaw ay papasok sa isang relasyon. So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.